Yes, kasaka, welcome back. Oh, dito naman ako sa ano, sa kabilang panig, kabilis. <laughs> Yung pinakikita kong arko, ayan. Oh, diyan. Ayan yung mga trucking dito. Diyan humihinto. Diyan ko na pinaparking. Oh, sakyan ko diyan yung service. Kasi hindi pwedeng pumasok doon. May kasalubong. Oh. Oh, ayan na, oh. Tignan nyo. Dito ako dadaan. Tignan nyo yan dyan. Doon sa may duluhan pa doon, doon sa doon sa may akasya na yon, doon ako. Ayan yung mga dinadaanan ko rito. Ito yung mga palay nila. Oh. Naka-recover na to. Ang ganda na. Oh, kita nyo, paano kang dadaan dito? Eh, mga marami kang masasalubong. Pa, pwede na rin dumaan siguro. Okay na. Hmm. Naka-recover na, oh. Ang ganda na. Eh, ano kaya? Ma lalakad na lang ako, bibilisan ko na lang. Wala naman sigurong sandali lang naman yun eh. Alas nuwebe. <laughs> Tanghali na eh. Kaya paspas tayo, ay paspas. Uh, paspas eh, kasaka. Ah, ito talaga ang ano, lakad na parang ma, parang ukat. <laughs> Ano lang yan, mula roon sa pinaparking ako hanggang doon. Mga five minutes lang siguro. Tapos iikot ako mga five minutes. Uwi na. Oh, siya. Pag ano, lakas ng ano, maganda ang hangin. Simoy ng hangin, maganda. Hindi rin naman mainit. Tama lang. Pero ano na siya, mag eight thirteen eh. Oh. Medyo nalibang ako umikot doon sa kabila kasi. Doon kasi may bunga na eh. five minutes, five minutes. eight thirty, uwi na ako, nine. Ihatid na natin yung apo natin, no. Baka nakagayak na siya. Iba-ibang iba-iba na ang ano, ang ini-spray. Mga lumang ano, high tox, may mga ganun. Ah, recover na yung palay nila.
Kaya lang, mauuna kami rito. Kasapaw na yun sa amin eh. Yung sa kanila rito eh. Wala. <coughs> Hindi pa. Parang mauna pa nga yung ano namin. Yung tinanim namin doon. Oh, ayan oh. Tingnan nyo. Dati mga ganitong buwan eh. Ano na to eh. Pakulan eh. Kaya nandyan na ako. Lapit na ako. Yan. Hindi na tayo makikipag Hindi na tayo makikisiyete para hindi tayo magahol. Ito naman kay Mama Angel. Maganda rin, no? Ayun yung dinadaanan ko. Maganda naman yung daan eh. Pwede naman sana yung service. Kaya lang pagka may kasalubong nga, medyo mahihirapan. Hmm. Buti nga, mayroon daan. Dito rin dumadaan yung mga ano, mga mga equipment namin eh. Mga machineries ng mga ano, pambukid. Ito, tuyo naman. Kaya magandang daanan. Oh, maganda rito, oh, malinis eh. Hmm. Oh, maganda rin itong palay na to. Sasapaw na. Oh. Ayun. Ayun na, ayun yung pinsan ko, nakaupo doon, oh. Ano kaya pinagbibidahan nila? Yeah. Medyo mala. Hingal din yun ah. Kabilis ng lakad ko eh. Hindi pa pala sumasapaw to. Ang ganda rin oh. Kinis, walang damo ah. Walang damo, makinis, kapal. Oh, sige. Ah, dito muna tayo sa kasama. Sensan ko.
Lumalim yata. Na? Hindi ba?
Papaari na ako.
Doon?
Diyan.
Bakit?
Eh, sumasapaw na eh. Kalilit ng palay ngayon.
Kabilis umapaw, no?
Sa panahon siguro,
Yung doon kaya, yung doon mo maganda.
malabato na yun.
Oo. Sabay kayo ni Luis doon eh.
Ito, ngayon palang umasenso, puta na. Ala?
Matamlay. Eh yung dito ko, sumasapaw na.
Mukhang ma-
Yun dyan sa primero doon na eh.
eh, malalaki palay mo, nakikita ko sa sa ako na malalaki. Yan nga, inabot eh.
Oh, malalaki, malalaki hanggang dito eh. Malalaki ng palay na yun.
Yung sa bana, ano, ano ba yung binili yun?
Uh, S L twenty. Yung ba na, yung tanim, U S eighty-eight yun.
Ito mo, kalaki inabot pala, hanggang dito ra. Yung sa bana niya, yung S L twenty.
Yung dito, S L twenty. Dito kalaki.
Eh, matindi pagka-abono mo raw.
Yung U S eighty-eight. Ang lalaki rin.
Hmm. Eh, lakihin talaga yon.
Yung ganito kalaki. Hanggang dito eh.
Kaya lang yon, mayabang lang, mahaba uhay, pero yung binutilan madalang.
Hmm.
Tapos yung iba, hindi naman sa batok. Kailangan hindi, hindi ka na mag-urea sa huli.
Oo.
Kailangan doon.
Wala nang urea. Hindi na ako bumira ng urea.
Triple, saka ano na lang, sixteen twenty.
Hmm.
Eh dito, kalito, dumo oh. Mga umasim kasi rito eh. Sa hindi ata umasim eh.
Diyan, maliit lang din yung kailangan. Ala, talo yan. Laha, lalaki ng palay ko.
Hindi nga umasim doon.
Eh, hindi man natuyan yun eh.
O kahit na hindi nga umasim.
Kaya lang ang ano kasi doon, sabog kasi napatuyan.
Ayun. Nagbumitak siya kamo.
Hmm. Oo. Di ba patutuyan mo yun?
Oo, bumitak siya.
Oh, bumita.
Eh dito ala eh.
Nakasingaw eh.
Hindi bumitak dito eh.
O sige, iikot muna ako. Naka, <laughs> naka-live kayo, akala nyo ba?
Kala ko may <laughs>
Oo.